Naglaro basketball, oh.
Hindi man marunong maghawak ng bola yan. Yung kapatid niya yung magaling eh.
Oh?
Oo, yung kapatid niya yung varsity.
Varsity player yan?
Oo. Kinukuha nga ng ano yan eh, mga mayor-mayor yung kapatid niya. Kaso ayaw ng papa kasi nga bawal yun sa mga ano, ilalaban sa pusta. Ano tawag yun? Piyesta?
Pustahan? Piyesta?
Oo.
Ano naman, ano bawal? <laughs> Naglaro na.
Bulod.
Kape sa bulod.
Kuya John, gusto mo tinapay?
Kape lang, nagkuha lang kape. Gusto mo Pansit.
Kape lang.
Hindi tinapay, pansit Kasi pansit.
Pansit yan.
Lomi.
Kadaghan dito sa luto ni tayo.
Barako yung nakape ni inano na isa, barako. Nagpicture ka dito sa ano? Tawag dyan? Paris.